Magmula nung umalis kayo, wala pa din nangyayari.
Hanggang tropa ka na lang ata talaga. <laughs> Tumawag sa akin si Mika. Hindi pa pala kayo nagchuchuktsakan!
Okey naman nung una pag-akyat namin 'yan, masaya kami ganyan. Te, alam mo ba pinag-usapan namin? Science! Alam mo dati akala ko bobo lang ako, ngayon napatunayan ko bobo pala talaga ako.
Paano pa ayaw mo sa kanya? Bis makikinig ako.
Bigay ako fantasy ko.
Oh.
Pinag-isipan ko yun. Inalala ko lahat ng mga pinag-aralan ko nung high school.
Ah.
Nang ko na lang siya layasan eh.
Tignan mo, konting problema, solusyon mo, layas eh.
Ano ginagawa mo dito? Ang fantasy ko, nasa iyo na yun, lalaki ka.
Fantasy mo, science?
Expect naman ako, give it to me ganyan.
Gusto mo maging teacher?
Oo.
O ikaw, halika dito. Tuturan mo ako ngayong gabi.
Ano yan?
Nail cutter ka.
Mercado. Wala kang dalang merkado. Merkado. Si Merkado. Kausap ko si Mika. Kasi nagrereklamo siya tungkol kay Yayoy. Yung pala, hindi pa sila nagchuchuktsakan simula nung inakyat siya ni Yayoy sa kwarto. <laughs> Ano ba? Wala pa, as in?
Oo, te, magmula nung umalis kayo, wala pa din nangyayari. Kahit nung gabing sabay kami umakyat.
As in, walang tsuktsakan, kemerot, keme, kemechi. Wala talaga.
Wala. Pag-akyat namin nagkwentuhan kami, masaya pa eh, masaya pa.
Ah.
Kukuwentuhan ko ganyan. Paglingon ko, natutulog na, nahilik pa.
Wala, hanggang tropa ka na lang ata talaga. <laughs> Baka na ba naboboringan na sa'yo?
Lugi naman ako, te. Oh, boring.
<laughs>
Ang ganda-ganda nga ng tinatopic ko sa kanya eh.
Oh, ganun. Alam mo, sa totoo lang, ang gawin mo sa kanya, magpamiss ka sa kanya.
Oh.
Kahit minsan lang, baka masyado siya na-overwhelm na nandiyan ka. Baka iniisip niya marami pang oras, ganyan.
Ano kaya, te?
Magpamiss ka sa kanya, yan yung ano.
Uuwi ako sa'min?
Oo, tapos ano, alam mo yung, ano tawag doon? Yung hindi mo siya magpapamiss ka sa kanya, yung hindi mo siya kakausapin, silent treatment ba?
Eh, weakness niya yun.
Kaya nga, silent treatment. Huwag mo siya kausapin, walang anything.
<unintelligible>
Ibubook kita ng flight, nandito ako sa Antique. Mag-unwind ka muna, oo.
Talaga?
Unwind ka muna. Magpamiss ka sa kanya ng bongga.
Sige, sunod ako diyan, ate.
Oo.
<chuckles>
Magpamiss ka sa kanya ng bongga, tapos mag-story ka na ano, <tsk> alam mo yun, unwind, tapos story ka sa eroplano para makita niya, aalis ka muna, yung mga ganon. Ganon.
Eh, yamot ako, te. Lagi na lang tayo gumagawa ng paraan para, alam mo yun, gumalaw siya.
Ah, ayaw mo? Okay lang naman kung ayaw mo. Sige, wag na.
Hindi, hindi, joke lang, joke lang.
Ah, diba?
Gusto ko, gusto ko. Gusto ko.
Ah, diba? Ah, mag-book ka na. Sige na. Ang arte-arte mo na.
Sige, te.
Habang patagal naman patagal, paarte ka na ng paarte.
Sige, te.
Alam mo, alam ko na rin naman yung ending nito eh. Kakatulong ko sa inyo. So, ipopost mo na rin. <laughs>
Hindi.
Alam ko na to, alam ko na to. Sige na, ibubook kita ng flight.
Sige, te.
Oo, ASAP. Mag-ano ka na, mag-empake ka na ng very, very light dyan.
O, makikita niya. Nag-impake ako.
O basta wag mo siya kausapin, silent treatment. Mag-wonder siya kung saan ka pupunta. Basta mag-story ka na nasa eroplano ka na, yung mga ganun.
Oh, sige. <laughs> Sige, sige.
Oo. Oo.
Galing-galing mo talaga.
Sige na, bilisan mo. Mag-unwind ka na rin dito. Masarap dito sa probinsya.
Naglag ka na. Goodbye. Ay, naglag na. Ayoko ng mga taong naglalag. Friendship over na to. Pag mga naglalag na ganyan plastic, ay, na ulit. Hello. <laughs> Sige na, magbuka na. May message na lang kita.
Hindi ako plastic, bumalik oh. Bye-bye.
Narinig ko pa.
Okay.
Parang ano, parang ang gusto ko, <laughs> may naiisip na naman ako. Teka, tawagan ko muna si Yayo bago ko gawin yung naiisip ko. Eto kasing Yayoy na to, hindi mo talaga malaman kung anong trip. Ikaw, Yayoy, hindi ko maintindihan. Andyan na yung, Diyos ko, tutukain mo na lang. Ako pa rin gagawa ng paraan para makatuka ka.
Te.
Hello?
Bakit, te? Dito ako sa labas.
Ano ba nangyari sa inyo? Ang layo-layo ko na tumatawag sa akin si Mika.
Bakit daw?
Saan ka galing? Asan ka?
Eh, bumili ako 7-Eleven, te. Andito ako sa labas. Pauwi pa lang.
Tingnan mo, alam mo tumawag sa akin si Mika. Hindi pa pala kayo nagchuchuktsakan! Susumbong sa akin.
Eh, te, paano ba naman kasi?
Ano? Ang dami mong ano?
Eh,
Ang dami mong eksena. Ano ba?
kasi ganito yun, te, ha. Hindi dahil sa nirerespeto ko na. Ah, nirerespeto ko siya. Siyempre, kasama na yun doon. Alam ko naman na yung gusto niya, eh. Eh, ang problema kasi, te, okay naman nung una pag akyat namin, yan, masaya kami, ganyan.
Oh.
Te, alam mo ba pinag-usapan namin?
Ano?
Science? Alam mo dati, akala ko bobo lang ako. Ngayon, napatunayan ko bobo pala talaga ako. Di ba?
Ano tungkol sa science?
Oo.
Baka naman how to make babies.
May mga tanong pa siya sa akin. Ano, question and answer? Oo, pahanapin ko daw yung ex. Ano ba to? Hindi ba nakaka-move on, te? Hanapin yung ex niya.
Science? Atom?
Ha?
Science atom? Mga ganun. Branches of science.
Yung mga gano'n, chemistry. Alam mo kung saan ako natulog, te?
Saan?
Quantum physics na. Hindi ko nga alam spelling nun eh.
Ay, totoo ba?
Oo, te. O sige, ikaw nga.
Baka yung gusto niya, nagtatanong-tanong muna tungkol sa... Ay, matalino nga.
Ano na, te?
Principal.
Ano na? Di ba nag-ano na kami, nag-kiss na kami.
Oh.
Tapos, nag-hug-hug pa kami, gano'n. Tapos, ginaganon-ganon ko pa yung buhok niya.
Oh.
Ang kwento ng ganon, ayoko na. Tulog na lang ako.
Nilecturean ka? Walang take notes dyan.
Oo, te.
Hindi ka nag-take down ng notes?
Take down ng notes.
Okay.
Kaya nga lagi ako nagka-cutting dati eh.
Seryoso? Baka ano, baka yun yung way para maano siya, mag-init, yung gano'n.
Ano naman to?
Itetest niya yung utak mo.
Paano ba yung malaki?
Sa halip na magsuot ng ano, pang-maid na costume, pang-nurse na costume.
Imbis na roleplay, naging teacher. Ano ba naman yan?
Ikaw yung estudyante. Baka ang gusto niya, ganun muna bago siya mag-init.
Kaya nga lagi akong ano, eh, nagka-cutting dati, eh, ayoko ng mga ganyan-ganyan, eh.
Kaya pala, okay, gets ko na. Naboringan ka. Naboringan ka sa topic.
Te, nung una okey lang, kasi ay siyempre kailangan ko sumabay sa utak niya. Oh, theory of evolution, mga gano'n, dun kami nag-start, eh.
Mm. Oh.
Ang dami ng alam, eh, pati yung bungo ng dinosaur kung ilan daw ba, eh. Paano ko malalaman yun, te?
<laughs> Oh. Hala, kailangan ko siyang turuan ng matindi.
Oo.
Pero alam mo, sa totoo lang, tumawag sa akin si Mika, 'di ba?
Hmm. Oh.
Check mo yung bahay, nag-iempake yan. Aalis yan.
Seryoso, te? Eh.
Eh kasi nga di pa kayo nagchuchuktsakan. Iniisip niya boring siya, which is true naman pala.
Ito na ako, te, ito na ako.
<chuckles> Boring topic. Kahit ako.
Ito na ako, te.
Ay, nagwala. Oh, science.
Saan pupunta?
Alis na ako.
Saan pupunta? Anong oras na, eh?
Alis na ako.
Ano ka ba? Ba't ka aalis?
Basta, alis na ako.
Uy!
Away, away.
Ano mo? Ang dami-daming bandala, saan ka ba pupunta?
Ah, alis nga ako. Ayaw mo na kita makita.
Ano ka ba?
Kailangan ko mag-unwind.
Why?
Bye. Bye-bye.
Ay, namatay na. Hala. Nakikinig ako eh. Ba't mo pinatay? Diyos ko naman, Mika. Science, physics, theory of evolution. Seryoso? Yan yung way para mag-init ka. <laughs> Uy, kahit ako, hindi ako mag-iinit sa ganyan. Mag-iinit ulo ko lang sa'yo. Kaloka?
A few minutes later.
Hello?
Hello, ate.
Asan ka na?
Andito na ako sa Grab. Nakasakay na ako. Papunta na akong airport.
Ikaw nga, umamin ka nga sa akin.
Ano yun?
Ano topic nyo kapag nasa kwarto kayo? Ano tinatopic mo sa kanya?
Yung high school days ko.
Anong subject?
<laughs> Science saka math.
Nakakaantok ka! Nakakaloka. Kaya ba yung way para mag-init ka? Diyos ko naman, Mika. Diyos ko.
Eh, paano ba? Ano ba dapat?
Ano dapat magsuot ka ng pang-teacher na damit? Yon, pwede pa yon. Magsuot ka ng pang-nurse na damit, pwede pa yon. Pero yung mag-open ka ng theory of evolution, hindi na pwede yon. Kaloka ka.
Eh, kala ko kasama sa fantasy yun.
Fantasy.
<sighs> Fantasy. Really? Sana habang tinuturuan mo siya ng theory of evolution mo, Homo erectus, Homo sapiens mo, sana nagsuot ka ng pang-teacher na damit, yung sexy. Ganon, yun ang fantasy.
Eh, wala man akong ganun eh. Kaya ganun yung kwento ko.
Ah! Pumunta ka na dito, tuturuan kita kung paano. Diyos ko, mag-unwind ka muna, magpamiss ka. Ikaw naman pala may... <laughs> Diyos ko, may problema ka din pala.
Oh, te, inano ko na nga, inaway-away ko kanina eh, nung paalis ako.
Magpamiss ka na lang. Diyos ko, sige na, punta ka na dito.
Ate.
Hintayin kita.
Okay, te. See you.
So, oh, sige, sige, see you. Ay, Diyos ko. Diyos ko, fantasy niya! Magturo, maging high school teacher. Alam ko naman, bata, mukha pang bata si Chabelita, mukha pa siyang 7 months. Pero wag mo turuan ng science kung gusto mo ng tsuktsakan. Diyos ko, fantasy mo! Nice!
Meanwhile.
I-call pa natin ang isa. Na isang oras, di pa ako sinasagot nito. Ayan na.
Te.
Ano nangyari?
Hinabol ko te, sabi ko saan siya pupunta, gusto niya daw mag-unwind. Pinipigilan ko umalis, banat sa'kin, hindi niya na daw kakausapin pag pinigilan ko siya. Hapong-hapo pa ako ngayon, tamo pawis na pawis ako.
Ay, kawawa ka naman.
Hindi ko, ano ba problema nun te?
Ikaw kasi, da't sinakyan mo na lang yung quantum niya.
Oo, sasagutin ko.
Quantum physics niya.
Yes. Gaganunin ko. Tatanungin ako, alam ko daw ba yung lugar ko?
Eh, yan na lang. Hindi, ganito na lang, makinig ka sa akin. Kapag gusto mag-unwind ng babae, hayaan mo siya. Ganito na lang, nandito ako sa Antique, bubook kita ng flight.
Ngayon na te?
Gusto mo mag-unwind din?
Pwede naman.
Nilayasan ka na eh. Pumunta ka na lang dito. Sumunod ka na lang. Dapat pala sumama ka na lang sa akin nung umalis ako eh.
Ang dami-dami pang dalang damit te. Buong buhay niya ata dala niya eh.
Ay, ayaw ka na nga makita. <laughs> Gagi ka.
Ano mga kasalanan yun te?
Hayaan mo na muna siya mag-unwind. Sige na, tara na.
Tignan mo, nagpa-straight pa ako ng buhok para sa kanya oh.
Bubook kita flight. Oo nga no, Diyos ko, para ka shibuli talaga siya. <laughs> Ba't ka nag-stay? Ano naisip mo? <laughs> Ano, ibubook ba kita?
Sige na, straight ako.
Anong trip mo?
Mamaya umaga te, book mo na ako.
Mamaya umaga buko pa.
Mag-ano pa akong damit ko eh.
O sige, mamaya umaga na kita bubook.
Hmm.
Ah, mag-ano ka muna, relax ka muna.
Ano akong magre-relax te, nilayasan ako.
Eh wala tayong magagawa. Pupunta ka dito, alangan naman pasahan mo ko ng stress mo.
Ayaw na lang kasing puntuin sa akin kung ano gusto. May pa quantum physics pa, may science science.
Hirap na, Diyos ko.
Bagsak nga ako dun eh.
Diyos, alam mo ba sa probinsya, dapat ang tulog ko, alas 6, tingnan mo gabing-gabi. <scoffs> Ang tulog ko dapat alas 8. Anong oras na? Alas 3 na ng madaling araw. Hanggang ngayon, pinapasahan niyo ko ng stress. Sige na, bu-book na kita ng flight. Bukas na lang alis mo.
Sige te.
Sige na, bukas na ng umaga, ha? Sasend ko sa'yo yung ano mo, ticket mo.
Sige te, bye-bye.
Sige na, bye-bye. Ay, ba naman yung pilos.
Tomorrow.
Oh my God. Andito na si Mika. Ayan, ang umaga na. <laughs> Andito na si Mika. Sinundo siya ni Direk. Galing sila sa... Ay, sinundo niya si... Ay, sinundo ni Direk si Mika sa airport. Umuulan pa. Sa mga taong ito. Ay, kawawa ka naman. Mag-isa ka lang. Wala kang bebe. <laughs> Tara, doon na, mapahinga ka muna.
Ang haba ng biyahe.
Ha?
6 hours. Tapos gano'n ba yung mga lugi? Balagbag ng tren?
Ay, totoo ba? Hayaan mo na, ikaw naman yun, di naman ako. <laughs> Bilisan mo na! Hiningal ako. Isipin mo, hiningal ako. From taas hanggang baba lang. <laughs> Sinundo lang siya doon sa gawing palengke ni Direk. Yung parang 7-Eleven doon. Eto na siya. Mag-unwind ka muna. Unwind muna kayo ni Yayo sa isa't isa. Walang tutulong sa'yo, walang lalaki. Sige, nakit mo na yung maleta mo.
Wala na, nalulungkot ako kasi hindi ko siya kasama.
Eh, di ba nga magpapamiss ka?
Kaya nga. Eh, nakakainis din naman kasi.
<laughs> Wag mo akong ganyan na ng ano. Diyos ko, kakadating mo palang irritable ka na agad.
Dito ba, te? Dito, te?
Oo. Kaya mo yan.
Nasanay ako may nagbubuhat ng maleta ko.
Independent ka. <laughs> Bilisan mo na. Pasalamat ka. Inaya kita mag-unwind. Ano?
Ang bigat kaya!
Mas mabigat kapag nandito ka. Ang gaan ng buhay ko. Pumupunta ka pa dito.
Eh, ikaw nag-offer eh.
Sige. Eh, kawawa ka kasi doon sa bahay.
Minsan, te, hindi kita maintindihan.
Tapos, pag kawawa ka doon sa bahay, ako pa may kasalanan niya. Sure ako sa huli. Ako na naman to. Pahinga ka muna.
Talaga, te, pag wala ka dun, wala ka pupuntahan yung...
Uwi mo?
Hindi, wala ka pupuntahan yung sa amin dalawa.
<laughs> Pahinga ka muna. Ay, ikaw, ay, pagod na pagod, kawawa. Ay, kawawa. <laughs> Ayusin mo muna yung gamit mo. Gagamitin ko rin yung kwarto na to.
Pagod ako eh.
Baka naman sa akin mapaiyasa yan, ah.
Oh, hindi ako mag-aano niyan. Ako ano yan.
So, ngayon, tama pa, pag off ng camera, magte-thank you, thank you ka.
Hindi. Ako mag-ayos niyan, hindi naman ako Disney princess.
Ay, hindi Disney Princess. <laughs> Kaya sa'yo ako.
Ano na ako, normal na mama. Aray ko!
Yes.
<laughs>
Bibidyohan kita para ano, someday pag nagreklamo ka, at least nanggaling na sa boses mo na hindi ka Disney Princess.
Te.
Ano?
Kasi hindi niya ako tinabihan. Di ba tinabihan niya ako?
Oh.
Pero wala nangyari.
Ano ba kasi topic nyo na nagtabi kayo? Sige nga. Sige, mag-usap tayo. Ngayon tayo mag-usap. Kada dating mo, magpahinga.
Ganito yan.
Sige, magchismisan tayo. Go.
Yung araw na inakyat niya ako sa kwarto.
Oh. Alak si boss mo.
Yung araw na inakyat niya ako sa kwarto, yung pinank natin siya.
Oh. Oh.
Okay naman kami, nag-uusap kami.
Oh.
Nagkwento siya, dami niyang kwento.
Oh.
Dami-dami niyang kwento.
Oh.
Nakikinig ako lahat yung pinakinggan ko.
Mm.
Tapos nung ako na yung nagkukwento, syempre, umabot na sa point na hinahawakan niya na ako.
Kan, kadiri ka!
<laughs> Hinahawakan niya na ako.
Huwag mo i-demonstrate sa akin!
Doon ko pinasok yung fantasy ko.
Ano ba fantasy mo?
Nag-teacher-teacheran ako.
Eh, ba't parang tinotoo mo? Kinausap ko si Yayoy. Nag-teacher-teacheran ka, tinuruan mo siya evolution. Anong fantasy yon? Mika, kahit ako, antukin ako sa'yo.
Eh, yun ang alam ko eh.
Ano, nag-teacher-teacheran ka? Ano, suot mo, pan-teacher ba?
Ganun eh. Hindi. Yung patulog ko.
O, diba?
Wala kasi ako ganun.
Sana nakapang teacher ka na outfit. Ganon, pwede yon, diba? Fantasy, fantasy. Pero yung magte-teacher-teacheran ka, literal na tuturuan mo, what is atom?
Eh, inano ko lang, sabi niya kasi nag-high school siya sa ganyan, sa ganyan. Eh, tinatanong ko lang kung alam niya hanapin yung ex sa algebra.
Teka lang, kung nag-high school siya or ano, so what? So kapag nag-high school siya, itetest mo kung nag-high school siya, kaya binigyan mo siya ng ano, ng periodical exam?
Hindi naman sa test, kala ko lang kasi ma-enjoy niya yung ganong usapan. Ako kasi ma-enjoy ko yung ganong usapan.
Eh? Oo, pero in the right time, in the right place, hindi yung parang hinahawakan ka na ng ganyan, bigla mo inopena ng kung ano-ano.
Natulog eh, tapos humihilik.
Eh?
Kaya naasar ako.
Matulog ka. Diyos ko, nakakainis, wala palang naganap.
Mali pala yun. Mali ba yun?
Ha? In the right time, in the right place. Huwag mong turuan ng algebra kapag mag-aano kayo. Diyos kong fantasy yan. Magturo ng math tsaka equations. Ano ba?
Hindi, ayoko mo naisipin. Itutulog ko.
Eh, ikaw lang naman nag-o-open eh. Matulog ka kung gusto mo.
Aray ko. Kaya ako mo ko. Aray ko.
Parang ngayon pa lang nasasaktan na kita. Para ka, in case na magreklamo ka balang araw, totoo.
Sabi ko sinasak.
Matulog ka na! Ayoko nakausap ka. Diyos ko, algebra tinuro. Okay. So, si Yayoy, mamayang gabi, nandito na din. <laughs> Parehas kayo mag-unwind sa isa't isa. Ano yan? Sasaluhin ko problema niya? No way. Magproblemahan kayo sa isa't isa. Open kayo ng problema niyo sa isa't isa. Huwag niyo ko idamay. Diyos ko.
A few moments later.
Grabe, lasing na ako. <laughs> Ito na talaga buhay ko. Manginginom for life. Nakatatlo na kaming ano, wine.
Wala na ba, te?
<laughs> Wala na. At pagod na rin ako. Pinagdaanan ko na to.
Hindi ko pa kasi nakukuha yung amats ko. Problemado pa rin ako kay Yayo.
Ah, ako hindi. <laughs>
Ba't kasi ka siya ganun? Para siyang bata. Gil, sinasabi pa yung kailangan niyang gawin. Akala mo hindi siya nagka-girlfriend dati?
Ay, eto na. Oh my God, right on time.
Akala mo hindi siya nagka-girlfriend dati? Akala niya naging girlfriend?
Ah, ano pa? Ano pa ayaw mo sa kanya? Bis makikinig ako. Ano pa?
Eh, yun nga, yun last. Kaya ko siya nilayasan nga, di ba?
Oh, ano?
Nagbigay ako fantasy ko.
Oh.
Pinag-isipan ko yun. Inalala ko lahat ng mga pinag-aralan ko ng high school, ng college.
Ah. Oo.
Tapos, hindi niya ako ineme.
Uy, hindi ka nakakainis.
Hindi nga. Nakakaasar eh.
Oo, nakakainis.
Pero alam mo, kahit naiinis ako, ang cute-cute niya. Minsan nag-aaway na kami ng sarili ko. Nababaliw na ako, te. Kaya minsan gusto ko na lang siya layasan eh.
Tignan mo. Konting problema, solusyon mo, layas eh, no?
Ano ginagawa mo dito?
Ginagawa ko dito. Ikaw, anong ginagawa mo dito?
Eh, pinapunta ako ni ate.
Pinapunta ako ni ate. Te!
Ah, ate?
Bahay ko to.
Eh,
Mag-invite ako kung sino gusto ko invite.
ito kasi, alam mo, ang dami mo reklamo. Pwede mo naman sabihin kasi sa akin eh.
Paano mo sasabihin? Nagbigay na ako fantasy ko. Nasa iyo na yun, lalaki ka.
Fantasy mo, science? Sige nga.
Gusto ko kasi mag-teacher-teacher at nag-expect pa naman ako, give it to me, ganyan.
Ay, teacher.
Come to daddy, ganyan.
Come to the...
Sana yun ang sinabi mo. Hindi yung paghahanapin mo ako ng X and Y, tapos may square root, square root.
Bakit sasabihin mo, imihin mo ko, imihin mo ko? Hindi magpapahapyaw nga ako yung nagti-teacher-teacheran.
Gusto mo maging teacher? O, ikaw, halika dito.
Oo.
Tuturan mo ako ngayong gabi.
Give it to me! <laughs> Ngayon kayo mag-spank-spank. Give it to me! Hoy, laban nyo yung kama ha! After nyo. Give it to me lang pala.
Te,
Bakit? Ano yan?
may nail cutter ka.
Ba't ka nag-nail cutter?
Ano yung habang kumod?
Ba't mo nakandala nail cutter?
Baka mabulilya si tutor ko. Ikaw may kasalanan niya, sige.
Nail cutter? Kasi nail cutter? Kailangan ng nail cutter. Diyos ko! Yo, what's up, mga This is Queen Money and may bago ko papakilala sa inyo at ito ang PH Lago! Madali lang mag-register, insert nyo lang yung username and yung cellphone number nyo and boom! Log in na. Dating gawi ulit tayo, mamimili ako sa maglalaro dito sa link ko and magpapaambon ulit tayo! Pero wait, sa mga bata, wag na. And yung may mga extra lang ang pwede maglaro dito. So ano bang hinihintay nyo? Maglaro na kayo dito sa PH Lago!